Hi guys! Pakita ko sa inyo yung aming swimming pool. Yung aking swimming pool. Yung pinangarap mo lang dati na higaan, tapos may swimming pool ka na. So, ito na yun. Mm-hmm. Oh. Focus. <sighs> It's... Buti nga siya, umano na siya eh. Eh, sirang-sira oh. Asan na yung tsinelas ko? Ayan oh. Hanggang dito yan. Tubig. Yung tsinelas ko isa. Ito na. Nagtago na siya. Ah. Hmm. Ano ba? Ponjay. Nakabuti mo dito. Ito tayo sa likod. Umaambon pa siya, guys. Dito sa likod, wala na. Humupa na yung water. So, dito din, tingnan nyo. Mm. Humupa na yung water. Wala na. Tapos ito yung ano dito. Kasi punong-puno din talaga to ng tubig. Oh. Buti na lang wala na yung ano dito, tomboy. Yung nag-upa. Kung hindi talaga wala siyang matutulugan. I mean, meron kasi may family naman siya dito. Nagbo-boarding lang siya dito. Diba? Hmm. <laughs> Tapos yung ano namin, barado din. Yung C R. Uy, tumayo ka. Hindi ko gagamitin yung tubig dito kasi tubig ng ulan yan. Ang hugas ko ng aking ano. Hello. Nag-aya sila ngayon, lumabas. Lalabas ba ako? Hindi. Inom. Tinamad na kasi ako.
Nag-scatter si tatay. Sarado pa yung madilim. Ito yung ano, um, yung likod. Medyo ano na siya. Sana wala nang ulan, no? Pero may dalawang bagyo pa nga daw. So, yan, baka ma-extend na naman ako dito. Hindi ko alam kung ilang linggo. Ay! So, ayan. Mm. Sobrang tahimik. Ano, eh, lalak ko yung gate. Diba? Mm. Lalak ko yung gate. Kasi wala naman ng no one expecting. Wala na tayong i-expect. No siya, guys. So, yan. Diba? Umulan na! Wala ating ano, free ano, um, foot spa massage. Ang hindi ako sumama sa kanila mag-inom. Diba? Umulan. Sasama pa ako sa kanila. So, yun. Matulog na ako. Nandito yung ano, um, bed ko sa taas na. Sa taas na siya. Buti na lang, matibay yung mga upuan nilagay. Tatlong upuan na yung nilagay ni tatay. Tapos, yun. Dapat, ako lang talaga dito. Kasi kung may hihiga dito tas mabigat, baka push. Magaan lang kasi ako. Diba, pumayat na ako. Hmm. Pumayat na ako. So, ayan lang. Bye. Ayan ang aking bed. Ang taas niya. Ano dyan, mag-donate dyan ng hito, tsaka tilapia, tsaka dilis. Bigyan niyo na ako. The best um, experience ever. Memories, you know, diba? Lord God, huwag mo ko pabayaan. I-guide mo ko palagi. Ilayo mo ako sa mga narcissist and the man- manipulator na tao. Please lang. Lord God, sa taong manipulative, red flags, wala ibang ginawa kundi
Oh.
Be safe. Mag-ingat ka palagi. Be safe kayo palagi. Let's go. Mag-sleep na tayo. Mag-sleep. Wala tayong ibang gagawin, kundi ang matulog, ang kumain, ang gumising. Diba? Grabe. <laughs> Yung hormonals ko. Grabe as in. Hormone ko. Kasi nga, delay-delay pa ako. And then, yung mga ano ko, pimples ko, nandito na. Sakit nga eh. Dito na siya. Sa likod. Sakit. Yan lang, guys. Lumalabas talaga sila. Lagi din kasing puyat. Ano oras na natutulog. Yan lang. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye!